Be, yan ba yung kapalit ng ice candy mo?
Oo.
Patingin nga, ubos na ice candy mo, patingin. <laughs> Naging manok na pula. <laughs> Naging manok na pula, kaibigan yung kanyang ano. Hoy, tawag ka.
Buksan natin, buksan. Lalabas.
Wala na, hindi na namansin. Ayun na, oh, Poy, oh. Ice candy, naging manok na pula.
Regalo sa akin ito, regalo.
Ah, regalo ba? Ala, ala, Poy. Ala, Poy.
Tignan mo yung mga bestida, ang ganda, oh. Padastet ang tulog.
Manok na pula.
Hindi na sisiw, kundi tandang na. No?
Mainit na pala.
Hala, wala tayong payong.
Poy, bilisan mo. Poy, sigurado.
Napagod.
Pagod ka, Poy.
Maging tatay na yan.
Tatay ka na ngayon. <laughs> Pagod na yung aso. Ano kaya, paika-ika ka na, Poy.
Enerton, Enerton. Saan kaya makabili ng Enerton?
Diyan sa ano, pet shop.
Uy, kawawa naman ang haba ng di.
Kawawa naman yung mami mo, Poy. May aso na.
Ah, grabe init.
May aso na, may manok na pula pa. Hmm, grabe. Da- dadalhin mo yan mamaya sa pag-uwi mo?
Sa silang. Paanakan ko rin yan doon sa, ano, sa akin manok na binigay ni Melvin. Hmm. May bigote pala siya, oh.
Ano, hingal na, Poy. Saan? Siyempre.
Ayan na sila, oh.